Buti naman. Totoo yon. Deserve nyo yan sa pinaggagawa na itong mga D D S dyan sa Netherlands. Una, katawa-tawa na. Pangalawa, sinyales na ng kabaliwan yung ginagawa ng mga D D S dyan, katulad ni Mister Robin Padilla. At ngayon, si Digong kuno ang biktima ng kasinungalingan. Si Digong kuno ang biktima ng fake news. Ah, eto yung sinasabi natin si Mister Padilla. Kuno ay bayani si Digong dito sa atin. Talaga ba? Sa inyo lang. Sa mga taga Davao lang bayani etong si Digong. Huwag niyong idamay ang buong sambayanan, Mister Robin Padilla. Habang tumatagal, lalong tumitibay ang sikmura na itong si Padilla, ano? Nasaan po yung kahihiyan niyo? Kahit konti sana magtira kayo. Sabi dito, yung pagtingin ng mga lokal daw doon sa the Netherlands sa atin ay parang ang dating tayo ay niloloko lang. Tayo ay sumusuporta sa isang pangulo na gumagawa ng genocide. Buti naman alam mo, buti naman nararamdaman nyo yan. Dahil yan ang totoo. Kung ano yung pagtingin ng mga lokal dyan sa the Netherlands, yun po ang tama. <laughs> Yan po ang perception daw doon sa the Netherlands sapagkat tinatalo tayo ng propaganda ng mga komunista. Wow! <laughs> At idinamay talaga ang mga komunista dito. Ipaliwanag daw natin kung sino si Digong sapagkat uh, ang alam nila ay puro kasinungalingan. Hindi po uso sa the Netherlands yung fake news. Kung ano yung kanilang nakikita, kung ano yung sa tingin nila ay totoo, yun ang pinaniniwalaan nila. Ah. Hindi nila alam daw na itong si Digong nga ay bayani dito sa atin. At sino ang may sabi niyan, Mister Padilla? Buti talaga, ano ho, yung pamilya ba nito wala na ring kahihiyan? Kasi kung ako ay kapamilya ng isang Mister Robin Padilla, kahit papaano pagsasabihan ko to na huwag mong idamay ang pamilya natin, halimbawa, sa kahihiyan na binibigay mo. At lalong-lalo, huwag mong idamay ang ating bansa. Kahihiyan po kayo ng ating bansa. Ngayon, ang biktima daw dito ay si Digong at tinawag pa talagang bayani, for God's sake.